Dalawang bagay po ang aking isa sa publiko. Binibigyan ko po ng kumpirmasyon na nung Biyernes, ako po ay nakausap po si dating Presidente FPRRD at ang nabanggit niya ay pwede siyang maaresto at any time. Now, ang statement po niya ngayon ay kung itong warrant of arrest pong to ay galing sa ICC, haharapin niya ang ICC pero hindi po siya magpapahuli ng buhay. 80 years old na siya at okay na siya. So yan po mismo yung text message na nanggaling kay Presidente. No? At pagdating naman po sa pagbuwag ng Task Force Davao, hindi po nanggaling yan kay Presidente Duterte, pero yan po ay usap-usapan talaga sa Davao at binigay po sa akin ng kumpirmasyon na isang tagaloob ng Task Force Davao. Gayunpaman, dahil meron na pong denial ang ating hukbong sandatahan, nagpapasalamat po kami sa denial ng AFP na hindi naman po bubuwagin ng Task Force Davao dahil una-una walang dahilan para buwagin po yan. Hindi po yan ever naging private army ng mga Duterte. Yan po ay binuo at napatunayan ng epektibo laban sa terorismo at laban sa iba pang banta sa ating seguridad. Kung bubuwagin po yung Task Force Davao, ang maapektuhan po talaga ay yung kapayapaan hindi lang ng Davao kundi ng buong Mindanao. So nagpapasalamat po kami sa klarifikasyon ng AFP na hindi nila i-dissolve ang Task Force Davao.
Attorney, gusto ko lang balikan yung naging text message para at least malinaw sa ating mga kababayan mula mismo kay FPRRD.
Sandali po, babasahin ko po para word for word. Sandali lang po. Okay. If the warrant came from ICC, he will face them but made it clear that he will never get him alive. Tanda na ako, I'm 80 years old, so okay na ako. Yan po ang sabi niya.
Ayan. Pero kumbaga kung merong warrant of arrest ang ICC, sino kaya ang magsisilbi niyan, attorney?
Well, wala pong pulis ang ICC. So magsisilbi po niyan ay ang Pulis Pilipino, ang NBI Pilipinas, o di naman kaya AFP ng Pilipinas. Kaya nga po importante yung issue ng pagtutulungan. Bagamat sinabi po ni Presidente for 100th time na hindi siya makipagtulungan sa investigasyon ng ICC, eh talaga naman pong kinakailangan magsalita muli ang Presidente dahil si Justice Secretary naman, 3-4 araw bago yung araw na yon, eh nagsabi na makikipagtulungan sila sa ICC sa bisa ng mga resolusyon na ipinasa ng mababang kapulungan. No? So ngayon po, I guess ang gustong iparating ng Presidente, hindi siya po pwedeng hawakan sa leeg ng kahit sino na parang ang banta sa kanyang kalayaan ay ang warrant ng ICC. Hindi po siya magpapahuli ng buhay sa ICC.
At linawin lang din natin, Attorney, bukod dito sa warrant of arrest na inisyu nga ng ICC na kinumpirma din ng dating Pangulo, ay bubuwagin na rin yung task force.
Well, Jade,
Wala pang warrant of arrest.
wala pang warrant of arrest po. Ang kinukumpirma lang is may balita siya na anytime may warrant of arrest. So hindi pa po niya kinukumpirma yung issuance of warrant of arrest. Ang sinasabi lang niya is meron siyang report na at any time a warrant of arrest will be issued.
Meron gagawin ho ba, Attorney, na hakbang? Baga may motion po ba tayo? I-reconsider yon?
Well, alam niyo naman po, kapag ako'y abogado, eh, hindi ko na po isinasa publiko kung ano yung mga gagawin namin, no? Pero siyempre, hindi naman po tayo papayag. Ang pag-aresto ng bisa ng warrant of arrest sa inisyu ng ICC, ngayong hindi na tayo miyembro ng ICC, ay illegal po. Ang remedyo po dyan, meron pong remedyo sa batas dyan. Yan po ay habeas corpus o di bang kaya certiorari kapag nakipagtulungan. Ako po'y kailangan ng lumipad ngayon. So, isiniwalat ko lang po sa publiko kung ano yung sentimiento ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Hindi siya magpapahusga sa mga dayuhan. Hindi po siya magpapahuli ng buhay sa ICC.